Isang buwan na matapos ang pananalasa ng super bagyong Yolanda, pero may mga naghahanap pa rin ang kanilang mga nawawalang kaanak sa Samar. Marami pa rin ang nakatira sa mga tent at nananatiling walang kuryente ang maraming lugar. Sa kabila niyan, hindi naman natitinag ang pag-asa at pananampalataya ng mga nakaligtas. May report si Marisol Abdurahman.
Kasabay ng pag-alala sa pananalasa ng Super Typhoon Yolanda sa Eastern Samar, isang buwan nang nakalilipas, ang paggunita sa kapistahan ng Immaculate Conception kahapon sa Guiuan. Winasak man ng bagyo ang mahigit apat na raang taong simbahan na natiling matibay ang pananalig sa Diyos ng mga binagyo.
We can bring back all those uh, things that were uh, destroyed by the Super Typhoon Yolanda.
Wala ang nakagawi ang engrandeng handaan tuwing pista. Sa halip, namahagi ng relief goods na may kasamang souvenir ang hermana. Nag-alay naman ng kandila sa isang mass grave sa barangay Sapaw ang ilang kaanak.
Pag-eskwela, permi ko mga hinatod kinuha.
Ang balita, ti mga apo.
Mm. Permi nga datira akon. Salit, di ko kaya mahingalimtan dali-dali.
Pero marami pang patuloy na naghahanap sa mga nawawalang kaanak. Ang mamang ito sa bayan ng Llorente, anim na araw nang ginagawa ang pansamantalang silungan ng kanyang pamilya.
Hindi matatapos pa to dahil walang pako eh.
Tatagalan. Ako lang kayo ng materyales.
Marami pa rin sa tent na nanunuluyan. Ang ilan nagtsatsaga sa mga nasira nilang barong-barong. May itinatayo na rin mga bunkhouse. Pero wala pa rin pangkabuhayan sa mga sinalanta na ngayon kanya-kanyang diskarte para kumita. Gaya ng isang mag-anak sa bayan ng Quinapondan na paggawa ng dingding na gawa sa kawayan ang naisip.
Ito lang kasi pinagkakakitaan dito.
Ah, hindi nyo na mahintay yung livelihood ng gobyerno?
Hindi, kasi hindi naman dumarating dito.
Ayon sa provincial government, maliban sa relief goods, wala nang ibang tulong na dumarating sa probinsya. Maraming bayan ang wala pa ring supply ng kuryente. Buti na lang, may mga solar-powered lamp nang ipinamigay na pwede rin pang-charge ng cellphone. Pero dinadagsa pa rin ang nag-aalok ng mga libreng charging at libreng tawag. Marami pa rin ang gustong lumikas sa Maynila at matyagang pumipila sa Guiuan Airport.
Uh, yun talaga ang sigaw nila at panawagan na mabilisan yung paglalatag uh, ng hanap buhay sa kanila dahil hindi naman pwedeng habang buhay uh, aasa sila sa relief goods. Uh, Mabilisan yung rehabilitation.
Pero kung dati tadtad ng karatula na nanghihingi ng tulong ang kalsada, ngayon mga pasasalamat na ang makikita. Mula dito sa Eastern Samar, Marisol Abdurahman, G M A News.